ano namin, boses namin rinig.
Makikill ka. Makikill ka to, bro. Ay, naka-live ka ba, pare?
Ul- ulitin mo po, ulitin ko.
Hindi, parang ano lang, yung medal.
Naka-link cable ka?
Parang nagkikill ako kapag may nakakatawa.
Ganyan pag link cable.
Ah, ganyan?
Pag ano, yung mic ganyan
Oh.
Wala eh, di ko nakikita.
talaga. Hindi ko alam kung bakit.
Ang ganda.
Maririnig mo yung sarili.
Uy.
Sheesh!
Ay, kita, kita mo na ba, Jack? Kita mo na ba?
Ano nakikita ko?
Kita mo yung ano, yung fallback ko.
Gago ka, teka to.
Oo nga, yung full book mo yung... Tara, tara, selfie tayo. Selfie tayo.
Pagkalawan eh.
Ah, para
Pasimple.
Ano ka ate, Emarkyu?
paraan, yan ka na naman.
Ano ka ate, Emarkyu? Yung parang nakagano. Ganon. Yung, yung laging ano mo, yung laging vision mo. Tara na. Game, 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 game.
Jagaduno horny. Jagaduno horny.
Oh.
Okay, okay, okay.
Yeah.
Oh, yeah.
Oh.
Ikaw, pero ate, alam mo yung ano? Alam mo yung avatar mo sa ano, sa quest?
Yeah.
Ah.
Alam mo ba? Alam mo?
Ito din, tignan mo din to.
Parang layo ng baka ibang mic source.
Oo. Iba sa akin, ganito na naman yan.
Oh, yeah. Ang ganda ng mga avatar na gawa mo, ate.
Wala.
Ganito sa akin yan. Smile!
Oh, Achilles.
Smile!
Or
Ang cute, oh.